Dahil holiday na naman ngayon, hindi pwedeng hindi tayo pupunta sa mga lugar na talaga naman pwede nating puntahan na low lang talaga ang kailangan na budget. Dahil dito sa life natin, kailangan lang talaga nating dumiskarte kung saan tayo pupunta na hindi kailangan gumastos ng mahal. And of course, napaka-bless lang talaga natin dahil nandito tayo sa North Cotabato na talaga namang napakaraming pwede nating puntahan ng mga lugar na talaga namang pwedeng pwede nating pagtambayan. Tara, samahan nyo kaming pumunta sa Barangay Garsika, dito sa kanilang pinagmamalaking Busay. Ang Busay po ay native word ng waterfalls or talon sa Tagalog. Hindi na po bago sa akin ang lugar na ito dahil dito pinanganak ang aking mama. And of course, nakapunta na ako dito twice. Kaso, hindi ko na talaga siya matandaan kung saan kami dumaan noon kasi nakakalito na talaga ang daanan patungo dito. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, mas maigi po talaga na magpasama kayo ng mga locals na mga nakatira dito sa Barangay Garsika, Makilala, North Cotabato. Para hindi kayo matulad sa amin na talaga namang naligaw kami na sa daan. Dahil kung hindi ka kabisado sa lugar na ito o sa mga daanan patungo dito, ay maliligaw ka talaga. Dahil po almost similar lang talaga ang mga daanan divided by those Stanfilco. Sa lahat ng mga nakasama ko before sa pagpunta dito, pa-comment naman sa comment section at nang ma-shoutout kita sa next video ko. Via Kidapawan, Makilala Road, it took us almost 35 minutes para makapunta dito. Pero actually, kung hindi lang talaga kami naligaw sa daan, mas mabilis ang aming pagdating. Alang-alang, nagtuyok naman Miss Dalan kay pare-parehara mag-itsura ang mga dalan diri sa Stanfilco nga mga daan. Familiarization is actually dangerous. Uy, parang ex mo lang na tinanong, kilala ka ba? Ang sagot, hindi. Familiar lang. Ay, ang sakit. Hoy, wag ganun. Gidinay ka, girl. Gidinay ka. Agay. Going back dito sa video, andito na ako. Natahak na natin yung daan patungo talaga doon sa waterfalls. At magdi-disclaimer lang tayo dahil hindi po naman talaga napakahirap ng daan pababa. Kaso slippery lang talaga ang aking tsinelas. Kaya nga dito at sinabi ko na ikaw na mauna, habibi, para naman maalalayan mo ko sa pagbaba dyan kasi nahihirapan talaga ako. Pero aba-aba, ibang usapan po kapag tag-ulan dahil hindi po talaga magiging madali para sa inyo ang pag-hike pababa at pag-akyat kapag natapos na kayong maligo dito sa Busay. Kaya naman kung ako sa inyo, eh, piliin nyo talaga yung time na hindi tag-ulan kung gusto nyo pumunta dito para hindi kayo mahirapan sa pagbaba at pag-akyat dito sa hiking area nila. And of course, naging successful na talaga tayo sa pagbaba dito. Pero hello, hello, nahirapan talaga ako sa kalisod. <laughs> At may mga sumamang mga baging-baging sa aking mga paa. Huy! At excited na excited na talaga akong makita ulit ang Busay. Kasama nga pala namin si Sheila at ang kanyang mga friends. Si Sheila, good uy, katong anak ni Kabing. Original taga Garsika, good pod uy. Always niyo naman talaga nakikita sa mga videos ko, sa mga previous videos ko nakasama ko si Sheila. And of course, si Daddy Joe or si Daddy Jolson Tango. Shout out din kayo sa ilahan no, kay kung dili tungod sa ilahan, di po ko kabalik diri. Saludo na talaga ako sa mga very short notices na mga lakaw. Kasi ang mga ganyan, na mga underrated na mga lakaran, eh talagang natutuloy.
<laughs> Oh, di ba? Alam ko naman na relate na relate ka dyan. At eto na nga yung Busay na talaga namang super duper ganda. Sa tingin pa lang, refreshing na refreshing na. Kung ikaw ay taga Makilala o taga Kidapawan na hindi pa talaga alam na meron palang ganito kaganda waterfalls na talaga namang napaka-accessible. Kaya abay, siguro kailangan nyo nang pumunta dito, no? Huwag nyo nang i-miss ang pagpunta dito sa Busay ng Barangay Garsika. O kung taga rito ka talaga na, you will miss half of your life kung wa pa gyud kakatry og langoy-langoy diri sa ilahang busay. Oh my gosh, kaganda-ganda naman talaga ng busay na ito. At ang tubig, mga mare, hindi kagaya ng ibang mga Highlands waterfalls na talaga namang super lamig. Dito sa kanilang busay ay talagang gaganahan ka sa paglublob. Dahil ang temperature ng tubig dito ay hindi gaano malamig, hindi rin gaano mainit, kaya katamtaman lang talaga na napakabagay para sa mga bata, para sa mga matatanda na talaga namang gustong mag-relax sa tubig. At eto na nga si Habibi, eh, unang-unang lumublob sa tubig na talaga namang alam kong satisfying ito sa kanya kasi kagaya ko, mahilig din ito sa mga waterfalls. Gagaling nga lang po namin doon sa waterfalls ng Arakan. Na-compare ko yung waterfalls dito sa talaga namang local sa atin. Iba talaga itong waterfalls ng Barangay Garsika kasi na-enjoy ko talagang lumublob kasi nga sa temperature ng tubig. Lalo na sa mga panahon ngayon na napakainit ng panahon. At kung gusto niyo nang bumisita dito sa Busay ng Barangay Garsika, eh siguraduhin niyo na maging early kayo kasi lalong-lalo na kapag nagmumotor lang kayo dahil mainit po ang temperatura. Surrender ang imuhang lawas sa biyahe kay perting inita. Of course, para ma-maximize nyo yung enjoyment ninyo dito. Dahil hindi napakalaki yung pool ng waterfalls na ito. At hindi rin ganoon kalalim ang pool na to. Kaya much better na mag-early talaga kayo kasi baka pupunta ang iba dito, eh di iwas na kayo sa crowd while you're enjoying the rest of your morning. Para naman mapagbigyan yung ibang tao na gusto ding maligo. Hindi ba? Kasi nga libre, kaya kailangan nating i-share din ito sa iba. Swerte ngayong araw na pinili namin na naligo kami dito kasi hindi po maraming tao o wala po masyadong crowd sa lugar na to. Parang naging exclusive namin, parang exclusive resort na kami lang talaga ang naliligo. Nakasabay din kami isang grupo ng mga kabataan o mga local lang talaga dito na nakatira that celebrated the birthday. Dito nila piniling mag-celebrate ang birthday niya. Siguro all in all, siguro nasa mga below 30 lang kami talaga na naligo dito na time. And FYI na lang din po, wala pong signal kapag nandito na kayo sa ibaba. Kaya better communicate with your loved ones before kayo pumunta dito. At eto na nga si Sheila at saka si Joelson. Kung maligo, ligo lang, dili magsigig sweet-sweet, no. And here are the rest of the gang. Eto si Rona. Si Rona na walang malay, si Rona na smooth criminal. <laughs> Hi! Char lang bitaw oy, pero si Rona na pinakamaganda at dalagang Pilipina. Single and ready to mingle. Kung gusto niyo makita, nandyan lang po siya nagtuturo sa Sikreto para Bibo. Comment niyo lang sa comment section kung gusto niyo malaman kung nasan si Rona. <laughs> Shout out kay Rona Goilo. O, gibaligya na tika diri nga video. <laughs> Peace! Hops, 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 and there's more! Single din si Rio at saka si Lauren White, si Rio in brown. I-comment nyo nga lang dyan sa comment section kung gusto nyo pang mas makilala pa sila. Hala nyo na sila dira, gipamaligyan na nako sila this video. <laughs> Well, anyway, kapag gusto nyo pumunta dito, of course, hindi mawawala ang mga foods. Foods good, kamo food, ako food, kitang tanan mga food food. <laughs> Baon gud oy, dapat magdala mo baon pag muanhi mo diri. Always secure your meal kapag pumunta kayo dito kasi wala pong tindahan na malapit dito sa Busay. Of course, another FYI, kailangan nyo talaga linisan ang lahat ng mga basura na inyong dinala dito. Hindi porket libre, kailangan nyo na ding iwan ang mga dinala nyong mga basura. It is naturally given, free na imuhang i-avail. That's why it is important for us as a responsible individual na linisan ang lahat ng mga duming dinala natin dito. Mas ma-preserve pa natin ang lugar na to. So, unsa pa'y gihulat nimo, laag na diri, support local ba?